Ang aking ilalahad ngayon ay tungkol sa isang karumal-dumal na krimen na nangyari sa isang mayamang komunidad sa Lanang, Davao City na nagbunga sa kasakiman ng isang tao. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Sina Corazon Donato at Philip Andrew Aitken ay nagkakilala sa isang pub sa Davao noong 2003. Si Philip ay isang British-Australian na nagtrabaho bilang roving mechanical engineer para sa kumpanyang Aggreko Middle East, isang power company na nakabase sa Dubai. Madalas siyang pinapadala sa Pilipinas para asikasuhin ang negosyo ng kumpanya dito. Inilarawan siyang isang masipag at masigasig na empleyado. Isang araw habang nagre-relax sa isang pub ay nakilala niya si Corazon. Si Corazon ay 25 years old habang si Philip ay 40 years old na noon. Simula nito ay madalas na silang nag-uusap ni Corazon kahit na siya ay nasa malayong lugar. At sa tuwing babalik sa Pilipinas ay sila na ang laging magkasama hanggang sa sila ay nag-live-in at nagkaanak na lalaki pagdating ng 2004. Noong una naging maayos ang pagsasama ng dalawa, lalo na nang mabiyayaan sila ng anak. Nakatira sila sa Guadalupe Village, isa sa mayayamang lugar sa Lanang, Davao City. Ngunit katagalan naging masyadong maluho si Corazon. Lagi siyang humihingi ng pera kay Philip at kung ano-ano ang mga binibili para sa sarili kahit na nagbibigay naman siya ng malaking allowance para sa gastusin sa bahay. Ito ang hindi nagustuhan ni Philip sa kanya dahil siya ay isang masinop na tao at laging iniisip ang kinabukasan ng pamilya. Dahil sa lagi siyang abala sa trabaho at minsan ay nasa ibang bansa, hindi niya na masyado nababantayan ang mga gastusin ng bahay at kung paano ito binabudget ng girlfriend. Ngunit isang araw noong 2006, nabigla na lang siya sa malaking bayarin sa credit card. Natuklasan niyang iligal na ginagamit ni Corazon ang kanyang credit card para lang sa kanyang mga luho, gaya ng pamimili ng mga magagarang damit, alahas at pagkain sa mga mamahaling restaurant. Noong una ay kanya pa itong pinatawad, pero naulit muli ang pangyayari kaya't naghiwalay sila noong 2008. Kahit na naghiwalay na ang dalawa ay patuloy pa rin na nagbibigay ng sustento si Philip para sa anak at nagbabayad pa rin ng upa ng malaking bahay na tinitirhan nila Corazon at ni Michael. Minsan ay dadalawin niya ang anak at ipapasyal ito kung bibisita ng Pilipinas. Mahal na mahal niya ang bata at balak niya na balang araw ay dadalhin niya ito sa Australia.
Ngunit isang araw nag-alala ang kapatid ni Philip na si Steven Aitken. Wala na siyang narinig mula kay Philip mula nang magbakasyon nito sa Pilipinas. Hinahanap na rin siya ng kanyang pinagtatrabahuan dahil dapat ay magre-report na ito sa opisina sa Dubai. Isang pribadong investigador na kinuha ng kumpanya kung saan nagtatrabaho si Philip ang nagsimula ng hanapin siya dahil umalis siya ng Pilipinas noong October 20, kaya't inaasahan na dapat ay nasa Dubai na siya noong mga panahong iyon. Lumabas sa investigasyon na nag-check-in si Philip sa Grand Regal Hotel noong October 5 at nag-check-out noong October 20, bandang 5:30 ng hapon dahil nakatakda siyang lumipad patungong Manila. Ngunit nalaman ng investigador na hindi siya sumakay ng alinman sa mga flight mula Davao City papuntang Manila noong October 20 o sa mga sumunod na araw. Agad namang bumuo ng isang task force ang pulisya matapos makatanggap ng isang sulat mula sa Embahada ng Australia noong October 31 na humihiling na tulungan sila na hanapin si Philip dahil nakakuha sila ng kumpirmasyon mula sa immigration na hindi siya umalis ng bansa. Sinabi naman ni Senior Superintendent Francisco Villaroman ng Police Criminal Investigation and Detection Group na kailangan nilang kumilos ng mabilis dahil maging ang Interpol ay nakaalerto sa kaso. Nagpadala rin ang Australian Embassy sa Manila ng isang team sa Davao City para obserbahan ang investigasyon. Noong November 1, si Murray Fillmore na kaibigan ni Philip ay nakatanggap ng tawag mula sa Australian Embassy. Hinahanap kasi nila si Philip dahil hindi ito nag-report sa trabaho mula October 20. Nalaman ng mga pulis na pumunta si Philip sa kaibigan nitong si Murray noong October 19 at nag-agahan kasama ang kanyang anak na nag-aaral sa isang Montessori school sa kalapit na Nova Tierra Village. Kaya't kanyang ikinuwento ang lahat ng sinabi ni Philip sa kanya noong huli niya itong nakita. Sinabi ni Philip kay Murray na nakipaghiwalay na siya kay Corazon matapos niyang malaman na nagnanakaw umano ito ng pera mula sa kanyang bank account sa pamamagitan ng kanyang mga credit card. Itinuro din niya kung saan nakatira ang ex-girlfriend at anak ni Philip. Kaya't agad na pinuntahan ng mga pulis ang bahay at kinausap si Corazon. Noong una itinanggi ng 30 years old na si Corazon na may nalalaman siya sa pagkawala ng dating kasintahan. Ngunit napansin ng mga pulis ang masangsang na amoy na nanggagaling sa harap ng bahay. Pamilyar ang mga pulis sa amoy na ito dahil ito ay isang amoy na madalas na malalanghap sa isang lugar na pinangyarihan ng krimen. Ang mabahong amoy na nagmumula sa bakuran at ang mga testimonya ng mga kapitbahay ay nakapagpatibay sa kanilang hinala na doon mismo sa bahay nakatago ang biktima. Dito na umamin si Corazon at ang boyfriend nito na si April J. Huerzan dahil sa hindi na nila matatago pa ang nabubulok na amoy na umaalingasaw na sa buong kabahayan at sa mga kalapit na lugar. Inamin nilang pinatay nila si Philip at itinuro ang eksaktong lokasyon kung saan siya inilibing. Sa harap ng Australian Consul, hinukay ng SOCO ang lugar at natuklasan ang nakataling katawan ng biktima.
Kaya't agad na inaresto ang mga suspect at sinampahan ng kasong murder. Naagnas na ang katawan ng 45 years old na si Philip nang hukayin ng mga pulis ang 3 talampakang lalim na libingan. Nakatali ang mga kamay at paa ng biktima at nakabalot sa plastik ang katawan. Ayon sa otopsiya, ilang beses sinaksak at binugbog ang biktima sa ulo at katawan nito. Matapos mailibing, binuhusan ng mga suspect ng konkreto ang libingan sa pagtatangkang itago ang bangkay. Ngunit hindi nila inaasahang lalabas ang mabahong amoy ng nabubulok na katawan. Isa pang suspect ang hinahanap ng mga pulis dahil nalaman nilang may binayaran si Corazon para patayin si Philip. Nagbayad si Corazon ng 35,000 pesos sa taong nagngangalang JR para tapusin si Philip. Sinabi ng pulisya na posibleng pinaslang si Philip noong October 20, ang araw na dapat ay sasakay siya sa kanyang flight papuntang Maynila patungo sa Dubai. Malamang na magpapaalam sana ito sa anak dahil matatagalan na naman ang kanyang pagbalik sa Pilipinas. Ngunit ang hindi niya alam, may plano na palang masama ang dating girlfriend sa kanya. Una, sabi ni Corazon ay nag-away silang dalawa noong October 20 dahil sa gusto ng kunin ni Philip ang 4 na taong gulang na anak. Siguradong hindi papayag si Corazon kasi mawawala ang sustentong natatanggap at ang magandang bahay na tinitirhan niya ng libre. Ngunit hindi lang pala iyon ang naging motibo sa pagpatay. Ikinuwento ng isa sa mga suspect na balak talagang pagnakawan ni Corazon si Philip sa pamamagitan ng pagkuha sa pera at mga ATM cards nito. Tinali nila si Philip at pinalo ng bakal na tubo at pinahirapan para lang ibigay sa kanila ang PIN number ng kanyang mga cards, ngunit hindi nagpatinag si Philip kaya't nauwi ito sa kanyang pagkasawi. Noong October 2010, ang mga suspect na sina Corazon Donato, April J. Huerzan at John Hanginan ay nahatulan ng 40 years na pagkakakulong at walang posibilidad na makakuha ng parole. Nang dahil sa pera, isang buhay ang nawala at maraming buhay ang nasira. Bakit ba kailangan pumatay para lang sa pera? Maaari naman itong kitain sa maayos na paraan at sabayan lang ng sipag at tiyaga. Totoong ang katamaran at kasakiman ay sisira sa ating kinabukasan. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana po ay kapupulutan nyo ito ng aral. Huwag mag-atubiling magbigay ng inyong mga saloobin sa comment section. At syempre, shout out po Miss Rosita Sencho, Miss Rosa Aloro, Miss Judith Pedarce from Zambales, Miss Rosana Suzuki from Akita, Japan, Miss Miriam Anderson, Miss Mamo 3, Miss Violeta Guerra from Malaysia, Miss Joanne Kambala, Miss Eileen, Miss Sana Marmoles from Kuwait, Miss Alexandria, and Miss Juliet Augustines. God bless po at laging alagaan ang sarili. Salamat sa pagbabahagi ng inyong opinyon at karanasan na may malalim na pinaghuhugutan. Akin po itong tunay na pinapahalagahan. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.